Nakakalungkot man mga LEDs, kailangan natin ibenta si AK, si Crush, aking ADV, si Crush na personal kong motor, at pati si Honda CB650R kailangan na rin natin ibenta. Pati rin tong CRF na plano natin sana paglaruan, benta na rin natin. Pati na rin tong Yamaha NMAX version 2, binenta na rin natin. Hello guys, good morning. Pasensya na, minamalat ako. So, tingnan yung smile ko. Ganda na smile ko, no? <laughs> Smile now, iyak later. So, eto na, this is it. Finally, makukuha na natin. Ayan, eto yan. Eto mismo yung unit na to. Parang bigat, sir, oh. Baka every time mag-stand ako, eh. Eto na. Ay, glossy pala, ma'am, eh. Glossy ba?
Medyo matte siya, sir. Hindi siya yung matte na matte.
Ganito yung nakita ko sa ano, sa YouTube sa ibang bansa. Medyo glossy din. Oh, hindi siya matte, glossy to.
Maganda yan, sir.
No.
Pwede mo siyang i-wax.
So, pwede siyang i-wax pala. Lalayo ko na. Sabihin niyo naman, laki ng eyebags ko eh. Hindi kasi kumakatulog. So, ayan, nandito tayo sa Honda Baliwag. Ma'am, ano na mo, ma'am?
Macy po. Macy.
Macy. Asan yung mga kachat ko, ma'am?
Si, ala eh, nasa Cabanatuan na, bahala.
Ah, taga din yan.
<laughs> Oo. Tapos yung iba yung kasali dun sa AUB po ah.
So, So, check natin ibang units dito, guys. Malay mo, sumunod, oh. Ito ba yung DCT, ma'am?
Opo.
Magkano yan, ma'am?
1.170, sir.
Oh, 1.1. Pag nagbenta ako ng dalawang kidney, eh, mabibili ko na to. Ay, isa na nga pala kidney ko. Nabenta ko na. Ay, ano, Africa Twin. Ganyan yung kay Jet Li. Transalp. Transalp. Eto yata yung ano, CB500X to. CB650X ba?
CB500F.
CBR 650. Yun yata.
CB?
Iba to, CBR.
CBR 500.
Ah, oo nga, CBR 500.
Ito CB500F.
Yung asawa ko di sumama. Mas gusto lang niya talaga CB650R. Kamukha nung binenta ko. Hindi ako nga yun. Ito pala yung MX. Ito yung pumalit sa CB500X na. Ito mga leds, ito yung pumalit sa CB500X. So, focus naman sa unit natin.
Ito lang gano'n.
Ang pogi nito. Bagay sa ito yung tangkad mo. Thank you for not sitting. Ayun ang pogi, oh.
So yan. Usapin natin si Madam. Last time, ito yung sinakyan ko, ito. Same model. Parang mas matte to, Tim. Tingnan mo. Parehas ba, Tim? Mas matte to. Yan, thank you. Dito muna tayo. Busy-busy muna. Yan mga LEDs. Yan. I-tag dito. I-activate na nila. Yan sila, sir. Oh. Classic na. Ang taas talaga, oh. Glossy siya, Tin. Hindi siya matte. Ayan nga ito. Glossy. Yung 23 is may pagka-matte. Tapos ang difference nito, may mga decals na. Malot ako, pasensya na sa boses ko. Yan o, mamaya hawakan natin itong gitara na to. Susi. Yan mga likes, nag-refuel na kami. May libre siyang 2 liters. Yan si sir, mga mechanic natin dito. I-activate pa lang. Oh, may pangalan ko agad, Nelson. Yung palang 2024, glossy na. Power gray, power, metallic power gray, pero glossy. <coughs> Yan. Yung pala oil niya. Yan o. Matetesting agad sa baha. Buti na meron kang dalang raincoat. Yan, start na. Start na ba, sir? Yan, sineset yung date.
Anong oras na sa'yo, sir?
Time, sir? 10:14.
10:14.
Oh, September 3.
Ano natin ilalagay? 10:14.
Sige, sir.
Ayan.
Every month ba sir nag-release kayo nito?
Pa.
Every month nag-release kayo ng XADV?
Madalang po kasi special edition eh. Bihira to.
Ano ba? Ah.
Mahira yung ganitong lumalabas. Kung meron man dumating, meron na meron.
Ayoko nga nung nandun eh. Yung naka-display.
Bihira na ano, tagal. Marami naman to mo. Pamilyar ka ba kayo dito, sir, sa MCTV?
YouTube, YouTube lang.
Sa YouTube? Sige, makikita mo naman.
Okay na yun, sir. Wag mo.
Ito yung standard mode niya, rain, gravel. Sa user mode na tayo pwede mag-iba.
Okay, parang kino-customize yan, sir. Oh.
Tapos pagka gusto mo siyang dalawa setting niya, pwede siyang shortcut, pwede siyang pupunta ka dito sa mode. Ito, pag pinindot mo yung mode na to, nasa user mode ka, pinindot mo siya, automatic, hindi ka na po, pwede ka na hindi pumunta doon sa main ng user mode. Dito lang, pwede ka na mag-adjust.
Ayan, oh.
Dito, pwede ka na mag-adjust manual. Ito yung tinatawag na shortcut. Kung gusto mo naman,
Ano ba yung P? Power. Ano yung B, sir?
engine brake, ETD.
Engine brake, power, and B.
Yun yung sa drive, yung lakas.
Driving mode.
Tapos traction control, ABS.
Ayun. So, alam niyo na. Hindi ko pa kabisado.
Ito naman sir, pagka gusto mo mag-iba, diba sir? Ito sa user mode yung pinuntahan ko kanina. Ito naman, kung gusto mo talaga makita yung mismong setting, pwede mo dyan i-adjust.
Ayun, ito yung na-adjust pala.
Ito mismong setting, shortcut lang yung ginawa ko kanina.
Oh, parang equalizer lang. <laughs>
Ayan, pwede mo siya dyang ibahin. Diyan mo siya pwedeng timplahin. Nasa sa'yo na. Tapos, yung ano niya, ito yung sa may ano niya, sa meter panel. Kunwari, naka-automatic kasi yan.
Dumidilim.
Oh, dumidilim. Pwede mo siyang ibahin yung kulay. Nasa sa'yo na yung background.
Ah, ang galing, oh.
Tsaka ito yung mga setting niya sa may main panel. Pwede mo rin siya ibahin. Kunwari, punta tayo dito ng ano, display type. Pwede mo makita, pwede mo palitan yung sa screen mo, yung sa harap.
Ah, may mga iba-ibang display, no?
Ayan, pwede siyang ganyan. Pwede mo siyang ganito. Kunwari, gusto mo yung ganyan. Tinapat mo dyan. Press mo lang pakaliwa. Makikita mo na, lalabas yung ganyan. Ito na sa meter panel mo nalalabas.
No.
Tapos yung pangalan mo, pwede mo.
Ilang klase display niya, sir?
Ayan, apat na piraso siya.
Ilan yan? Ayan, apat na display.
Tsaka yung ano niya, yung, ito, makita mo naman sir.
Meron siyang auto-release nito dito.
Ayan, apo.
Yung signal light.
Oh, sir.
Meron.
Meron yan, yung cancel, meron.
Ah, nagka-cancel.
Ayan, pagka pinindot mo, auto-cancel, may automatic din sa ilaw.
Oo nga.
On and off. Yung pangalan mo, pwede mo rin ilagay dyan kung gusto mo. O, pwede mo information.
Hindi lang pwede yung mukha, no?
Hindi na pwede.
Yung sa tipo ko kasi na parang lalagyan ng mukha eh.
Ay, loose letter. O, pwede mo ilagay yung pangalan mo dyan. Nasa sa'yo na kung kailan mo gusto.
Ano?
Tapos pagbabalik mo lang siya, pupunta rito, puro swipe. Kaya pupunta ka ng menu. Swipe mo dito.
Ah, right menu, left, cancel, exit.
O, right mo lang siya. Tapos, kung gusto mo yung background, ayan, gusto mo sir, black. O, lagyan natin sa black. Balik tayo dito. Basta na itapat mo sa black, black na yung ano mo.
Okay, ah.
I-automatic na lang natin para maganda.
Tsaka ito, pwede mo siyang voice command.
Ano nga ba yun?
Yun, voice command. Tinatawag na voice command. Magda-download ka muna ng application ng Honda Road Sync. Yun, pag na-download mo na yun, ipapasok mo na siya dito sa Bluetooth.
Oo, oh, nakita ko.
Mas maganda kung may kardo ka, radyo, ipakto ka.
Pang Android yan, di ba?
Para sigurado, may ano mo, may connect mo siya.
Ano ba na voice command yung control mo?
Kunwari, pupunta ka sa isang lugar, yung cellphone mo, pwede mo lang siyang dito sumagot.
Oo.
Itatago mo lang cellphone mo, tapos sasagot ka na sa radyo. Magko-connect siya. Magkaintindihan dito eh. <laughs> Ay sir, pagka ayan, sir. Pwede mo na siyang i-start ngayon.
Handbrake.
Start mo na sir.
Start ko na.
Ah, pwede na.
Yan, the moment of truth. First start. Start ko na ha.
Pwede mo na.
Yan o.
Katulad ng AK.
Yan ang unang start. Tapos tingin na AK, no?
Ito sir yung ilaw niya. High and low. Ito. Tapos passing light. Tapos sa side.
Yeah, sorry.
Businang malakas.
<laughs>
Signal light. Dahil sir, hindi mo na ito makakalimutan ngayon kasi hindi mo siya mapapaandar. Dati kasi nakakalimutan nandito.
Takip.
Unang modelo.
Oh, yung dati nga parang dito, ano?
Nakakalimutan. Ngayon, hindi na makakalimutan yun. Naka-mark na yun. Pagpapatay mo siya, sir, type mo lang siya rito.
Tapos.
Tapos, ilalak mo siya, type mo dito, pakita mo doon, tutunog siya. Pag pumitik, okay na.
Ah, ang galing ah.
Nakalak na siya.
Electronic na, hindi siya mechanical, no?
Tatanggalin mo, pindot ka na lang isa. Tanggal na yun. Tapos, pag bubuhay mo, pindot ka lang ulit ng isa.
May indicator ba ito pag wala sa akin yung remote na, tapos ginamit ko?
Basta, makikita mo dito, yung lalabas yung susi niya.
Ah, parang ADB 160, no?
Pag nakalimutan mo. Pag pinatay mo, ala, nandun ka na lang.
<laughs> May indicator naman.
Para nga 160 off. Kamukha din to na sir. Ito naman, yung emergency key, sa ilalim.
Dito, dito.
May microchip din to. Sa loob, may microchip din siya.
Ah,
May sensor din siya. Kaya kung hindi mo rin siya, kunwari, nawala ito, nagpa-kopya ka ng susi, hindi mo rin mabubuksan.
hindi pwede. Ah, ganun.
I-register mo pa. Emergency key lang naman to. Ito sir, yung isang spare mo. Lagay ko lang. Parang sa ADV 160 din. Pag pula, di gagana. Automatic, di gagana yan. Pinatay yun. Pag nag-green, kahit ibulsa mo lang din, okay na.
Ah, yun pala yun.
Same lang sir, oh. Tago mo na sir. Ito sir, yung sa seat tsaka sa fuel.
Yan.
Oh.
Napakagaling ni Sir mag-explain.
Ito sir, may charging ano sa dito.
Charging port.
Oo.
Sa harap meron din wala.
Wala.
Ah, sa likod.
Sa likod lang talaga lahat yung ano.
Yan. Sir, thank you ah.
Sa gasolina niya, dito lang din.
Ayan.
Ito naman, side pocket lang. Ah, pwede mo lagyan na alimango.
Yung napakalaki.
Pakalaki.
Kasya manok dito.
Dati kasi handbrake nakalagay dito.
<laughs> Napakalit nga niya, no?
Ay sir, pag papandre mo yan sir, kabisado mo naman yan. Drive. Oh. Wala mo ng drive. Automatic. Naka-drive ka na.
Ito yung manual, no?
Kung gusto mo manual, pindot mo to, manual, plus minus. Tumatakbo ka na. Pagka pwede mo siya, eto, pag niya ma-neutral mo, kailangan press ka ng preno. Kasi pag drive, pwede mo siyang hindi ano ng preno.
Ah.
Hindi kasi mag-neutral yan. Kailangan bigla ka ng preno.
Pagka open. For safety, no?
Oo, pag
Ayan, napakagaling mga safety features ng Honda. Ayan. Naintindihan na natin konti.
adjustable naman to sir. Bahala ka na sa kamay mo kung ano gaano kalalim i-adjust mo.
Ayan, sige sir.
Dito mo lang naman i-adjust yan.
Sige sir, thank you sir.
Check natin sir. Yung screen mo.